Isa! Dalawa! Tatlo! Yun! Go! Up! Walang kakaunti na eh.
Yun mga amigo. Nandito na yung mga magbababa nitong ating bangka. Kaso lang parang kakaunti pa sila. Yung ibang kasama daw yata nila ay wala pa. Hindi pa nadating.
Di ba alam ang bahay nila?
Ay, ayan oh, tukod. Pako. May pa.
Siguro yung kasama daw, sa playa. Tao daw, kahit mga lima.
Yung ilis mga amigo, doon na yan ikakabit pag nasa tubig na at baka mapasubasob ay mabaluktot pa yung ihi. Hindi kayong ilis makampa. Sisisidin na lang ang pagkakabit. Wala ka pang pangsabat ano, nakakuan. Maganda sana stainless eh.
Dapat
Oo.
Mayroon doon sa bahay malaki man.
Yung ginagawang ano?
Ha?
Yung ginagawang yung pangbira-bira, yun lang yatang kasi diyan.
Oo. Ba ikaw yung sakam?
Yung sa pang ganda ng panahon oh. Nag-iisa na yung bangka ko dito oh. Nagsi lautan na. Kamala ang makina nito oh. Single. Dubulan lang yan eh, dubulan.
Dubulan yung likod.
Anak ko, sasayad pa.
Gege, bilaw!
Sige na, sige.
Gege, tulak!
Oh! Ba, kulang pa talaga.
Ay, matanggal ka lang. Tulak pa, tulak pa.
Nakapako yata.
Gege, bilaw, bilaw!
<laughs> Pause na yung nabilang agad ah. Ikaw umpisa na. Sana tayo kaso hindi natin maidudot pagka nagbuhat tayo at
Patay mo na ito, patay, patay. Oh, bilaw!
Kasi ko lang ng dalawang camera. Pisto ko. Tapos tulog tayo. Yon!
Oh!
Yun.
Oy.
Kumalsa ulit doon.
Dapat ay inabangan talaga dun sa kilya.
May kilya pa kasi.
Angat na naman yan.
Maganda ng kilya na ito yung pinabas, tabas pa ganun para hindi bangga.
Pa-slide.
Yung na-slide sa latang.
Oo.
Hindi, pamantay doon ay na.
Lapit-lapit na tayo. Lapit-lapit na tayo sa katotohanan. Magsitrayo lang tayo diretso.
Yun.
Palitan lang ng manipis.
Sitrayo lang tayo diretso.
Oo. Ayan guys, malapit na po. Ayan.
Kunin muna yan ah.
Ayan ah.
Mamaya mabigat, kunin ito ah.
Ayan, so doon lang nahirapan kasi mabaon. Malambot masyado dito.
Dito lang talaga nahirapan mga soyo.
Ayan oh.
Tinan mo naman yung pinagdaanan.
Buhangin talaga siya. Ayan. Kaya ayan, dito okay na yan dyan.
Talagang okay na, pantay na pagulong.
Tuloy-tuloy na yan dyan.
Dapat ay dire-diretso ang kalang.
Naabutan na nga lang ng hibas. Low tide. Ayan, bumaba na yung tubig oh. Ayan. Bumaba na yung tubig. <laughs> Low tide na. Dito yan kanina ng tubig. Ayan oh. Wala na, tuloy-tuloy na yan.
Ano ko yung una?
Kunti na lang.
Oh, angat, angat, oh!
Mingay! Lahat kayo ngayon, lahat! Ah, alis na kayo?
Hey, yo!
Dayo, dayo, hindi.
Bago, bago, bago! Oh! Oh! No! Dalawa! Tatlo!
Kung tayo tao niyan, tanggalin sana yan.
Alin?
Pero yan, kapalapat yan. Yan, parang kapalapat yan.
Ay, oo, eh, para bumaba.
Ay, pala.
Baba, tanggalin yan, para bumaba.
Tanggalin yan.
Panday. Patay, patay. Oo.
Hey!
Oh, bago!
Oh!
Go! Go! Ulo!
Yun, sa!
Ulo!
Hey!
Okay!
Ulo!
Yun!
Para
Dali!
Sabay, sabay, isubo natin.
Malapit na, malapit na sa tubig.
Yung isa.
Go! Go! Hey! Yan! Ulo!
Sige! Up, ya! Oh! <laughs>
Eh, malapit na, malapit na! Malapit na!
Talagang malambot yung buhangin.
Tonano, tonano! Eh, ito dito, dito angatin, dito angatin. Tubig ka muna, tubig. Ito na, ano, tubig.
Ang leader, wala nang boses.
Pause na, pause na.
Isa! Dalawa! Tatlo! Yun! Go!
Up!
Kakaunti na eh.
Hey, angatin natin yung ano lang, tanggalin yung sao.
Tanggalin yung dalawang kalang.
Wala na nakalapat. Yung dalawa. No, ayan, tanggalin tayo ng halo.
Yun! Sige, nasa tubig na. Sabay! Kaya na, kaya na, kaya na. Wala guys, hanggang dyan muna yan. Hintay na lang tayo ng high tide. At bumao na. Sayang. Dapat pala yung nakalsuhan hanggang dito. Naabangan ng kalso.
Yun mga amigo, kaya hindi na palutang. Hihintay na lang namin yung paglaki ng tubig, yung high tide, gawa ng ano ay. Hindi na makalangan at may tubig na, mabigat na pagkakalang. Ay ito, yung high tide naman hanggang doon sa may ano, yung papansin niyo yung buhangin kung hanggang saan yung basa, hanggang doon ang tubig, ay siguradong lutang na ito. Kaya yun na lang ang hihintay namin. Ayun. At paglutang nito, ikakabit lang yung hélice. Hindi namin kinabit yung hélice at baka delikado yun mga amigo, ay mababaluktot yung ihi pag nakakabit yung hélice. Gawa ng medyo mabigat din pala. Mabigat itulak. Parang nakikita-kita ko yung lutang ng hulihan mga amigo hanggang babahan ay baka hindi, baka pinakamalaki na yung isang dangkal o baka mababa pa sa isang dangkal. Pero hindi naman problema at ito naman ay kubyertado. Kahit may kargahan nila ng todo ng lampas sa babahan, hindi naman yan papasok ang tubig. At ang malaki ang lutang nito, unahan. Sigurado na ako baka yung unahan labas pa yung blue. Pero yung hulihan, baka lampas pa sa kalahati nung puti ang lubog sa tubig.
Uy, nag-alala yung viewers
Gawa ng hulihan talaga ang sobrang bigat.
ko. Wala naman yung maliit na bagay lang yan.
Alam ba yung karga niyo dati?
Tatlo.
Tatlo. Baka naman kaya ang apat. Marami pa naman nakasakay na tao ay. Ilan tayo? Ay tatluhan lang naman sila. Sa unahan naman yung kakargahan ng madami, hindi naman sa hulihan. Yung hulihan pati, kahit palubugin mo yung babahan. At mataas naman yung sobre. May kubyerta naman yan. Ayun mga amigo. Magsisi-trial lang, kinakabit lang na amigo Bido yung ilisi. Oh, masusubukan na natin ito. Kung gaano ba ito kung paano ba ito tumakbo. Salpak na, hindi hirap ikabit.
Ha?
Hindi mahirap ikabit.
Gahi pala ito bulok dito. Ganito.
Ah, yung lock na lang ang nilalagay mo.
Oh. Gahi pala ito bulok dito.
Ay, rayos yata yan ay.
Oh. Oh.
Matigas talaga yan, rayos ay.
Sino?
Yan, paandarin na natin mga amigo. Sea trial.
Okay. Tanggalan ng uling.
Sagap. Sagap. Parang nakakambyo, Kuya Vic.
Hindi.
Ano, may tubig na diyan, may tubig na.
Ang butso.
Dapat tubig.
Hindi man nakakambyo yan. Ano? Saan ba yung ano nito? Kasuyo! Screen recording ngayon.
Ano? Start mo, start mo, kuya, kuya, kuya.
Ha? Ano daw, kuya na nga. Ah, hindi yan. Kahit dito mo start ka, lupin. Ah, wala na kasi. Ha? Yun lang. Oo, mabagal. Ano?
Ikaw daw dito. Ikaw daw dito, papakinggan ko yung andar. Papakinggan ko doon sa ulihan. Ikaw daw doon.
Kuya, Mek. Donuts.
9 lang.
Bebe.
Mabagal, mabagal. Hindi na.
Bagal pa. Anong pa na to?
Halos kasing bilis lang na si ito eh. Ikaw daw doon. Mabigat, mabigat ang ilis eh. Parang mabigat. Kulang sa revolusyon ba? Kulang sa hiri. Yan mga amigo, mabigat ang ilis eh. Mabigat pa. Mabigat ang ilis eh. Mabigat.
Wala, kulang sa RPM.
Pag nakatigil siya, maganda pa.
Pero pwede na yan. Bigat, mabigat tayo na sil.
Pinya-pinya ka pala to. Pinya pala yan, no?
Oo. Pero yung long distance, ari na sa 8. Ari na sa 8 yung distance, katamtaman ng mandar. Pinaruga to sa 8. Kaso lang, pag hinirit mo siya, hindi na gaanong nabilo. Gawa ng yung makina, hindi na masyadong na RPM, kulang na RPM. Pero yan ay, ano, pag binawasan mo yung pitok na yan, bibilis pa ito. Bagal. Hindi ako kontento. Hindi ako kontento sa takbo. Kulang.
Wala sa pitok.
Pero si trial pa naman ay, mababago pa yan. Oh, mabigat oh. Mabigat. Oh. Samantala yung ilisin ng ano po natin, dahil nakas. 18, gaan dalhin ng Mazda. Ay ito tuloy, parang minamaliit ko yung dahon, pero mabigat dalhin. O, ano kaya?
Oh.
Ah, ganda. Lahat ng neutral neutral. Hindi katulad natin na takbuhan pa.
Ayaw magkaabot.
Abot.
O, neutral na.
Ah, mabigat nga talaga. Ang bigat. Dapat pag pinitik mo na ano eh.
Nauupo yung ano eh, makina. Ay, papalit kayo ng ilis eh.
Sari yan dong, ring.
Oh.
Sa kabila pa daan.
Subukan ko daw dito, dito.
Oo, maya, maya, maya.
Subukan ko daw diyan.
Ano, pamata pa yung GoPro mo.
Ay, tatay, mag-order tayo.
Ha?
So, lalaot muna sila guys. Naabante naman ay. Nahilip naman siya ng 9 ay.
Loko yung signal natin.
Sa pagbalik nila, mga ilan nila siguro. Tapos pagbalik nila sa tao. Kasi habang talaga sa kain ng isda, sayang. Yun, mga kaya pagbalik nila, kayo lang.
Tuloy na lang. Wala na ulan.
Wala pa.
Bilis na
Ang bilis naman ay.
Bilis na takbo naman.
Oh, mabilis naman.
Baby.
9.
Baby no.
Bilis na sibang.
Pero yung media niya, 8. Mabilis yung <laughs> pag naka-media yung makina yan, 8. Taga na yun. Ano? Ano lang man yung vibrate dito? Pag naka-media, pino.
Babibrate na ano?
Pino siya pag media. Tatakbo. Pagka inataka na,
Sige lang, sige lang.
parang mabigat.
Oo na, tali na yan, tali na.
Parang nangihingi pa siya ng kabyada.
Ay, hindi na. Parang ano siya ba? Yung bigat ng gear na ano. Na-vibrate na lang na.
Ano yun?
Ganito lang yun. Pero ayos na yung media-media lang. Tipid na sa gas yun.
Kapag pa tayo ng kwan ito.
Sige, tisarin mo lang.
Tisar, Kuya Rod.
Oh, wala palang bato, no?
Wala, wala kasi sinigaran talaga. Basin tikas.
Sige, tali, tali.
Ang lakas ng tikas.
Ako, pag tinali mo yan.
Wala na tubig.
Walang tubig! Walang tubig!
Wala, ay naglilimas man yan. Paano mo malalaman kung matilas? Kung nalimas yan, nalito.
Mayroon talagang ilis eh, baka kahit maliit yung dahon, mabigat dalahin gawa ng sa tanim din yan eh, sa pagkatanim ng ilis eh. Sa pagkatanim ng dahon. Eh kung yan ay kuwan, naano ko yung Dynagas sa 18, mas malapad man ang dahon dyan ano.
Oo.
Pero yung segunda, aba, nakatungal yun, yung masda ko dati, pag hinataw mo,
Pero, pag magtayo ka sa unahan, tapos ibigla mo, kuwan, ay tumba ang tao.
ay tumba. <laughs> Pagsaltikin, no.
Ito ganyan. Tumba ang tao. Eh, di na ba tao? Basta, ganyan. Dahil baka magtayo ka, tapos bigla mo iangat.
Oo. Sige.
Oh.
Sige, pwede. Bukas
Pagka ano, may gabi daw pag kuwan, ngayon ilaot nyo na lang muna yan. At maliit lang naman itong bangka. Pag gusto natin, kuwan, pag may pagdating nyo na galing laot, pwede natin pabawasan ng ano yan. Pawasan natin ng konti.
Oh, pagdating na lang sa laot, paggaling ng laot, saka na tayo magkuhan.
Oh, may trolley, may hiram ng trolley, oh. May trolley.
Pawasan natin para mas bumilis. Nakukulangan ako, hindi sapat yung takbo na yun. Liit nito ay dapat ay mabilis ito.
Ay, oo.
Hindi satisfied.
Ayaw mo sa next time natin.
Hindi satisfied.
Ha?
Pwede na rin yan. Patayin mo na yung kuhan, okay na, nakainit yung kapatid.
Oo, nakukulangan ako sa takbo. Hindi sapat yun.
Sige, kaya magkape muna tayo.
Hindi bagay.
Tali natin kaya sa kuya maya.
Oy, master na.
Eh, tali, may tali din dito.
Oh, yan mga amigo. Tama lang naman yung 18. Kaso lang yung ano kasi yung kain ng ilis eh, masyadong malaki.
Hindi natin makakuha yung
So, yung sa pitok lang, sa pitok. Kunting-kunti lang naman yan.
Maraming nagko-comment pero hindi nila lang papanood yung video.
Sabi nila mabigat daw. Eh, tama naman, malaki daw yung 18.
Dami nilang comment.
Hindi malaki mga amigo. Napansin ko na yan nung ikabit ko na malaki talaga ang kain, yung pitok. Hindi ko siya binawasan gawa ng sabi ko parang makitid naman yung dahon. Kaya so lang ang tanim kasi ng dahon ito, may depende kasi sa tanim yan, parang medyo sa lubong pa ganyan. Kaya medyo pa may palo siya na palabas doon, may palong palabas. Kaya pag ganyan kasi mga amigo, malakas kumagap sa tubig kaya mabigat dalhin ng makina. Pero hindi ibig sabihin na yung ilis ay hindi match dun sa makina. Talagang match yung 18. Ano lang, sa pitok na lang yan a-adjustin mga amigo. Kasi pag mas lumiit pa sa 18, hindi na rin maganda. Nakaano kasi ito yung kain ng ilisin ito, nakasagad. Yung pagkakapitok niya, sagad siya. Uy, ba't mo pinatay? Pandari mo, pandari mo!
Tubig! Akala ko nakasara na ng tubig. Hindi ba?
Hindi! Papasukin na kagad. Bagong-bago, pasukin ng tubig.
Ay, dapat ay...
Pagka sinara yan, papatayin na kagad.
Akala ko yung nakapatay na. Sabi ko sa'yo baga kanina ko nakapatay na.
Ay, hindi. Kung pinatay ko yung tubig, di dapat pinatay ko yung makina.
Sabi niya kasi sa'yo, Bilo, patay na. Kaya pinatay ko na rin. Kay...
Pagpasok yung tubig niya sa... <laughs>
Ano yan, saglit lang naman yun. Huwag ka masyadong kabahan.
Tapos i-revolusyon mo muna.
Uy, ano yun? Ano yun, pumitik?
Ah, luwag, ang pambel.
Ha?
Luwag ang pambel. Oo, luwag, oo.
Abay, pahigpitan pa yan.
Adjustan. Adjustan lang yan. Ayun.
Bro, saan ka pinadin mo, boy?
Na doon sa bag ni amigo.
Adjustan lang niya yan.
Ah, yan pala yung nangangamoy kanina.
Yan ang dapat may reserba kayo.
Yan pala yung nangangamoy.
Yan ang nangangamoy, luwag ay. Ilalaot na daw muna nila at ito na may maliit na bangka, kayang-kaya lang niya yan na itakbo ng kahit medyo mabigat pa yung palo ng
Lalaot na muna mga Ang usapan ko ay bukas na daw po mga umaga para diretso na.
hélice. Oh. Yun mga amigo.
Mamili.
Oh, mamili muna kayo ng
Subukan na.
Gamit sa pamiwas.
Hindi pa ako kontento mga amigo, yung speed nakita naman yung bagay, ano yun, naka-nautical kasi yun. Yung iba kasi pag nagtitesting, kaya sabi nila mabilis yung bangka nila. Nilalagay nila sa KPH, kundi kaya ay miles, yung miles kasi. Pero pag sa dagat kasi tayo, dapat naka-nautical.
Ikal siguro itong tabo kay hindi man.
Ha?
Kung sa kilometers yun, mga, ano yan, 18.
12. Pag 12 speed.
Ha?
18 sa,
12 pag speed, pag mythical.
Rusi.
12. Iba man ang mile sa notika katukuan.
17 pag sa kilometers.
Ano ba yung nakalagay doon sa cellphone ko?
Pag mythical.
Ay, sinitap ko na yun eh.
Nakabal siya.
Nautical miles, KT, K-nuts. K-nuts. Pang barko yun na adjust. <laughs>
Ah, ano sa...
Hindi, ganun talaga. Ganun talaga pag sa dagat. Nautical eh, nautical nuts tayo. Nasa dagat tayo eh.
Kaya nga.
Yun talaga ang adjust na yun.
Oo. Naka, 9.
Pag sa kilometers yun, mga 17, 18, 1.8 kilometers yung 1 K-nuts.
Mga nakapit siya na.
Yun.
Kaya ka na. Balik lang sa akin balik.
Ito daw mga amigo, baka bukas daw yata mangangarga na sila amigo Bido, Kasuyo. Ate, lalaot sila.
Tos, kang luto na mo kay San Francisco, na lang giluto na mo.
Yun, abang-abangan nyo na lang yung sa pagdating naman nila, yun ang abangan nyo kung mapapanood niyo kung gano'ng karami ang huli nila.
Sanay na mo Ito, system pa na talaga.
At saka kung paano sila manghuli dahil si amigo Bido, may kadalang kamera yan.
Abangan nyo lang sa channel ni Kasuyo Art Venture TV.
Pasensya na pala doon sa live natin, biglang naputol kung kailan tayo umalis.
Ba't naputol?
Nababasa ko yung comment nila. Tapos sila, wala silang napapanood.
Oh?
Walang video na naultaw. Pero yung comment nila, tuloy-tuloy, ay, pinaasa lang tayo sa video, pero wala tayong nakikitang video.
Dito ng tubig ha, pag kuha na.
Pasensya na mga kasuyo.
May karga ng gulong.
Talagang, hindi natin na yung asahan yung ganong signal.
May karga ng
Baka may napindot o ano sa signal?
Wala nakuan.
Duko man ito.
Pero dito, tuloy-tuloy. Akala ko ngayon kuan ay.
Ah? Oo.
Sus, ganda na.
Kapura?
Ayun, mapapanood nyo naman sa content. May content ka ba wala?
Meron, ito.
Ayun, oh, mapapanood nyo naman.
Content na lang, bukas umaga.
Tatlong channel lang pwede nyong pagpilian.
Pili kayo.
Oh,
<laughs> Kasuyo talaga yung ating live.
kung gaano kabilis lumipad si ano, Art Venture. Ah!
Okay,
Sige mga amigo, abang-abang lang kayo sa mga susunod nating video.
hindi natin hawak.